Ay, Mare, saan kayo nagpunta kahapon? Kasama mo yung inaanak kong si Junior.
Sa ospital, mare. Pinatingnan namin yung inaanak mo.
Eh bakit? Anong sakit ng inaanak ko?
Kasi pare mo, nag-aalala. Eh, bakit daw kasi yung Junjun ng inaanak mo eh, hindi angkop sa kanyang edad?
Eh ano naman ang findings ng doktor?
Wala namang nakitang problema sa ano ni Junjun, mare. Ang, ang advice lang ay pakainin ng maraming pancake.
Ano? Pancake? Pancake lang? Eh di pinagluto mo yung inaanak ko ng maraming pancake.
Yun na nga ang ginawa ko, mare. Pinagluto ko sila ng maraming pancake. Eh, tuwan-tuwa nga yung inaanak mo. Sabi ba naman sa akin, ma, para sa akin ba to? Sagot ko naman, hindi anak. Hati kayo ng papa mo.
<laughs> Eh bakit naman napasali si pare doon sa pancake niyan? <laughs> Ibig mo sabihin eh.
No, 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 no.
<laughs> Ang Junjun.